So guys, magkano nga ba ang magagastos papuntang Polillo Island kung ang dala mo ay motor? Lima kami dito guys, and tingnan natin. Let's go!
Morning guys! Tawid dagat tayo ngayon. Uh, first day, punta tayo ng Real Port. So alas tres pa lang ngayon, June thirteen, twenty twenty-four. From here, San Pablo hanggang Real Port is one hundred eight kilometers. Tok pa ako, apat na oras akong tulog. Okay, maya maya na lang guys, madilim pa. Punta muna tayong Jollibee. Jollibee San Pablo. Let's go!
Shout out, Sir Foran!
Yo, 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 yo! Shout out, shout out! <laughs> Oh guys, paalis na kami. Good luck sa amin.
Go!
Game, game.
Yan, so buo na.
Hindi pa kayo.
Uh, lima na kami. one hundred eight kilometers, San Pablo City to Real Port.
Top box.
Let's go!
Uy. Okay guys, pa Real Port na to. Let's go. After nito, Real Port na. Ganda dito guys. <laughs> Ang lamig. Twisties. Woo, banking, banking. Ride safe lang, ride safe. thirty kilometers na lang kami. Port of Real Quezon.
Dito sa Real Quezon, ma, ang ruta po dito, puro twisties.
Wow.
So, konting ingat-ingat lang sa mga bumabiyahe dito.
Ano ba naman to? Okay guys. Pasa na to. Aray ko. Yan, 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 yan. Bilis, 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 bilis. Ganda na. Tama eh. <laughs> Ang ganda na. Ano pa? four kilometers. Oh, Real Quezon.
Ilang kilometro?
one point two na lang guys. Woo! Sasakay na kami sa barko. First time. Tawid dagat.
Tabo ko sarap. Go, parkingan. Pero parkingan, oh.
Isasakay po namin.
Ay, sasakay. Ay, sige po.
Woo!
Kakaalis lang ako kanina.
So, yun lang <laughs> guys. Yung isang barko pang alas sais, nakaalis na.
Ano oras na po sunod na alis? nine thirty?
So, sabi dito ni Kuya, nine thirty pa ang susunod na trip. Yun lang, hindi kasama yung motor. Hindi pwedeng isakay yung motor do sa uh, fast craft.
Alas dose pa po.
So, yung nine thirty is Pajumalig Island naman daw.
Kami nine thirty pa.
Uh, saan nilalagay yung motor? So, yung motor po is merong parking sila dito sa may port. Ang bayad dun sa parking is one hundred pesos.
Bahala.
Susunod na biyahe na merong pwedeng isakay yung motor is twelve P M pa daw. Yun yung sinasabi nila Manong. nine thirty fast craft to Jomalig Island.
Budolero ka.
Iiwan ang motor. Or twelve P M Roro to Polillo Island. Pwedeng isampa ang motor sa barko.
Finally, we've decided na pang alas dose na lang na barko ang aming sasakyan papuntang Polillo Island.
Hindi, eto na. Eto na. Mabilis lang naman ang six hours din niya. Gagantuhin ko lang.
Guys, for the record, first time!
Boys, ayan na.
<laughs> Tawid dagat to!
Tayo na po. In reality.
Mas Mike, shout out. <laughs>
Yo!
So, luckily guys, so dumating yung barko na aming sasakyan ng alas otso. So, nagtanong si Sir Junel kung pwede namin isakay na yung uh, mga motor namin doon. Tsaka pwede na rin kami doon siguro matulog or magpahinga. And then, pinayagan naman kami. Dito na tayo. Hi guys, alas dose pang biyahe namin.
Hello?
Tulugan na.
Natutulog na po silang lahat.
<laughs> So finally, twelve p m na. So after six hours ng paghihintay, makakaalis na kami dito sa Real Port. And uh, ang biyahe from Real Port to Polillo Island Port is three hours.
Malayo
Yeah. Ha? twenty-one kilometers. Hi guys, dito na kami. Polillo Island.
Oh, may Chowking tsaka Jollibee. Ah,
Guys, sa port ng ano, mga six, six, six A M.
twelve o'clock umalis.
Tapos, nagantay tayo ng six.
Tapos, dumating ang barko ng mga eight. So, naghintay kami ng hanggang twelve.
And then, twelve.
Kaya yung mga pupunta dito, agahan nyo gising.
May nakakanin na rin.
Huwag na kayo matulog.
Iba't iba ang kanilang ano, fare.
Iba't iba ang rate.
Depende sa barko.
Iba-iba ang fair. May unfair. May fair.
So, pamasahe nga pala guys sa barko ay uh, eight hundred pesos yung M V Calusin. Pero kung wala naman kayong dalang motor, uh, three hundred pesos lang.
Tawag nila dito pang po yan.
So, aside from terminal fee na twenty, meron pang fifty pesos na uh, ter, uh, environmental fee.
Hi guys! Dito kami sa Polillo!
So, pagkalipas ng tatlong oras, three hours na biyahe, so lumapag na kami dito sa Polillo Island. So, ang unang hinahanap <laughs> ay pagkain. Gusto kami kumain.
Alaala na lang ang nalimutan.
Ang dami nilang serving.
Eh, makapag-helmet na lang para safe.
So, after namin kumain, diretso na kami sa D one. So, magta-travel pa po kami ng uh, fifteen kilometers pa. Woo! Napakaganda. Polillo Island. Ito na siguro yung kanilang provincial road. Yan, may buhangin na ng dagat.
Road trip! Napakausok!
Okay guys, as you can see, kanilang provincial road is hindi lang concrete.
Pahari na guys. Sobrang preno.
So, uh, combination siya ng off-road tsaka uh, buhangin mula sa dagat.
Time check, four twenty-four. Hindi ko alam kung may signal pa dito. Layo na na narating ko.
So medyo ingat-ingat kayo dito guys kasi madulas siya.
<laughs> Go!
Okay guys, nandito na kami sa D one Resort. And yun na nga, expectation versus reality.
Ano nga ba?
Ayan, maghanap muna kami ng ibang resort na pwede naming matulog kasi tutulog kami dito ng dalawang gabi.
Tunay na to, tunay na.
Okay guys, so nakakita na kami ng resort. So dito siya sa Macam Resort. So may unahan lang siya nitong D one Resort. So ang bait ni nung may-ari, binigyan niya kami ng room.
Pwede pumasok?
So na aircon na, so malaki na yung room. So dito na kami tutuloy ng two days and two nights hanggang Saturday. So bihis-bihis muna, uh, ligo sa beach, uh, relax relax. Then yun, Macam Beach Resort dito siya sa Polillo Island. Hi guys, day one done. Tomorrow ay mas relax na bukas, loop na lang. So yun na lang guys, ito na lang yung aming room no. So yan, day one done.
Kita-kits na ulit bukas, guys.
Oo, oh, tulog na.
Papawish lang kami.
So yun na lang guys. Uh, bye-bye.
Shut down.
Sir Aris, may kalabang ka na oh.
Aris, ay Aris, may kalaban ka na.
Sir Aris, kinakalabang ka na oh. Sabi San Pablo! San Pablo!
Ayun sa mga Tagalog! Tsaka dyan sa malapit sa Jollibee!